Nasubukan mo na ba magbago? Pwede yung magbago ng timbang, may gustong magdagdag at may gustong magbawas ng timbang. O kaya magbago ng ugali, o magbagong buhay in general. Hindi madali, di ba? Eh, bakit nga ba? Minsan, kahit maganda ang pinaplanong pagbabago, eh kalaban mo yung panahon. Yung magda-diet ka tapos may mga selebrasyon o okasyon at tiyak na may kainan na nakahilera sa schedule mo. Ang hirap niyan. Yung magbabago ka ng buhay tapos lahat ng kasama mo ay hindi ka isa sa plano mo at maaaring kontra pa sa plano mo ang gusto. Magulo din yan. Wala ka nang suportang aasahan, eh naliligiran ka pa ng tutukso sa'yo o mga taong mas gugustuhin pang mabigo ka kaysa magtagumpay sa pagbabago. Ito pa, yung kalaban mo ang sarili mo. Yung alam mong mali ang isang bagay o kaya naman hindi pa conclusive kung mali nga talaga, pero ang problema, naninimbang ka sa pagitan ng mali pero gusto mo at yung tama pero ayaw mo. Yan yung mga panahon na parang lagi mong kadebate ang sarili mo. Yung kapag napili mo ang tama, masaya ka pero bigla kang lulungkot dahil nga gusto mo yung mali. O kaya pag pinili mo yung alam mong mali pero gusto mo, masaya ka tapos bigla ka namang makukonsensya. Para bang natrap ka sa gitna na pag pumanig sa isa, mawawala sa balanse. Pag pinili ang isa, hindi pwede. Pagka ganyan, malamang madalas meron kang kadebate, either yung sarili mo o yung mga taong pinipilit mo na pwede naman yung gusto mo kahit alam mong hindi. Yang ganyang kalagayan ang napakahirap kasi nailagay mo na ang sarili mo sa isang sitwasyon na nakahakbang na ang isang paa mo at nag-iisip ka kung susunod na ba yung isang paa o babalik ka pa. Naintindihan mo ba yun? Kaya nga binibigyan tayo ng babala ng Bible laban sa ganyan at pinapaliwanag sa atin na hindi pwedeng ang puso lang natin ang gabay natin o ang puso natin ang pangunahin sa pagpapasya natin. Ang sabi ng Bible, ang puso ng tao ay mandaraya higit sa lahat at lubos na masama. Sino ang nakakaalam kung gaano ito kasama? Ang puso ng tao ay tuso, mapangdaya, makasalanan. Mahirap kalaban kasi minsan mali na nga, pinakikilig ka pa. Mali na nga, ginugusto mo pa. Mali na nga, masaya ka pa. Warning sa atin ng verse na yan na bantayan ang puso. Ituwid ang puso gamit ang salita ng Diyos at huwag padaya sa puso. Masama bang gabay ang puso? Hindi lagi. Dahil pag ang puso ay ginagabayan ng salita ng Diyos, matututo tayong ibigin ang iniibig ng Diyos, piliin ang pinipili ng Diyos at hangarin ang hinahangad ng Diyos para sa atin. Ang puso ay tuso, kaya hindi pwedeng oo lang ng oo. Kailangan ng pagsunod sa gabay ng Biblia upang tayo ay hindi madaya. Kaya mo yan, dahil ang Diyos ay nariyan. Kaya, asa ka pa.